Dito. So, sa may mga alam dyan, comment lang sa comment section. Yun oh. Grabe. Lalim. Ang lalim guys. Okay guys, uh, papunta na ako dun sa area na nakita natin sa Google Map na I think isang butas. So around lang siya dun sa bundok na yan. Pangpang tabing dagat. So try natin puntahan guys. Bale dito tayo dadaan. Ayan, may nakita tayong daanan. Kaso medyo steep naman, delikado. Yun oh. Hindi lang steep tingnan sa video pero dito sa personal napaka steep niyan guys. Oh. Sobrang steep mga guys, yan oh. Nanginginig yung tuhod ko. Yan oh. Tsaka yan pa yung lumalapasan natin. Yan. Hindi ko sure kung kaya ko, pero for safety na lang siguro. Bababa na, babalik doon ako dadaan sa kabila. Siguro kung may kasama akong nauna doon sa taas na mag-ano sa akin, pwede. Kaya ako lang mag-isa. Yan. Ayan. Delikado doon. Delikado doon dumaan. So dito, balik ako doon sa tinuro ko kaninang isang daan. So guys, yan na yung sinasabi kong daan kanina. Yan. Yan. Galing na natin doon. Grabe. Yan, sundan lang natin tong daan. Adventure to get adventure. Yun nga lang, medyo maano yung mga ano dito. Damo. May tinik pa oh.
Ito yung madadaanan natin guys, oh. Tinik. Yan. Tandaanan tayo. Yun. <laughs> Doon tayo, doon tayo galing. Ayun, may nakita kong tambak dun. Pile ng lupa. So yun na siguro yung butas na nakita natin sa Google Map. Ganda dito guys, oh. Ganda dito. Ganda ng view dito guys, oh. Solo hike to. So ito na yung butas. Ayan, oh. This is the hole. Ayan, oh. Oh, yan siya guys. Grabe. Yan siya. Okay, sana kung may extra GoPro tayo. Tsaka ilaw. Ano kaya to guys? Uh, natural kuweba or talagang ano, uh, hinukay ng tao? Ito yung mga pile niya go. So meaning hinukay siguro to. Pero paano na hinukay to sa ganitong kalalim, oh. Grabe to. Oh. Kakatakot. Nakakanginig ng laman yung lalim niya. Ito yung mga hukay nila, oh. Ano kayang minina nila dito? So, so may mga alam dyan, comment lang sa comment section. Yun, oh. Grabe. Lalim. Ang lalim guys.
So yun na nga guys, no? Ano kayang ano kaya minina nila dito? Ano sa tingin nyo guys? Kasi mostly yung mga bato dito, ayan oh. Corals. Yan siya. Ganon din oh. Dun sa kabila. Sa ganitong kalalim oh, grabe ang lalim yan. Oh. Ano kaya guys? Ano kaya? Nag, ano kayang minina nila dito? Meron din ditong ano, butas oh. Pero hindi tinuloy. Ay, meron din dito oh. May butas din dito guys. Yun oh, lalim. Kaso natabunan siya ng kon. Hala ano, mga damo. Ayan oh. Ko alam kung ano. Klaro dyan sa camera. Hmm, dito talaga butas. Hulugan natin. Tabi-tabi, in Jesus name. Oh, rinig niyo yan? Butas din. Gaano kata gaano kaya kalalim to guys? Ano sa tingin niyo? Yun oh. Gaano kaya kalalim yan? Ang itim sa ilalim oh. So hanggang dito na lang yung video guys. Comment nyo na lang kung anong opinion nyo dito. Treasure hunting ba to or natural resource or natural mineral ng minimina nila. So comment nyo na lang sa comment section. Thank you guys for watching.